Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. Just keep on watching! For today's video nga ay pupunta nga tayo sa service center ng Samsung. At kasama nga natin si BatangGala. Magta-tricycle na nga lang kami ni BatangGala papunta nga sa L R T. Hindi na nga namin kasama si Kuya Sayon kasi nga nasa Bulacan na siya at may pasok na. Nagkita na nga lang din kami ni Daddy sa L R T at sumakay na nga rin kami ng e-bike. Magkakape nga daw si Daddy at inaantok nga daw siya. Nilakad na nga lang namin papunta nga sa Dunkin' Donut. Nag-take out na nga lang din kami at dumiretso na nga rin ako sa service center ng Samsung. Pagdating nga namin sa service center ng Samsung ay pila nga, pero ako na nga yung pangatlo. Habang naghihintay nga kami sa pila ay ito nga si BatangGala ay hindi na naman mapakali. Pagkatapos nga namin sa service center ng Samsung ay naghanap muna nga kami ni BatangGala ng breastfeeding room. Oras na nga ng tulog ni BatangGala kaya nga nagmumuriyot na siya. Pinaglaro ko muna nga dito sa sopa si BatangGala at kami pa nga lang yung tao dito. Ilang minuto nga lang ang inidlip ni BatangGala at nagising na nga siya. Pagkagising nga ni BatangGala ay pumunta nga kami ng C R para nga mag-selfie. Chares. Pagbaba nga namin ng escalator ni BatangGala ay nakita nga namin tong napaka-cute na carousel. At dahil nga nakyutan ako dito sa carousel ay itatry nga namin to ni BatangGala. Dali-dali na nga kaming bumili ng ticket ni BatangGala at sumakay nga dito nga sa carousel. At dahil nga first time ni Batang Galang sumakay ng carousel ay nung una nga ay hindi pa niya alam yung magiging reaction niya.
Yeah, yeah, yeah. Wow. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, Noah. Noah. Hey. <laughs> Hey. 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 Yeah.
Buti na nga lang at na-enjoy na nga ni BatangGala bandang huli nga yung carousel. Sakto nga pagbaba namin ng carousel ay nakita nga namin tong si P J Mask. Dumiretso na nga rin kami kay Daddy kung nasaan nga siya nagwo-work. Busy pa nga si Daddy pagdating nga namin ni BatangGala kaya hinayaan ko munang maglaro si BatangGala. Ilang taon na nga rin ang huling kain namin nga dito nga sa Rico's. Sabi nga ni Daddy ay dito na nga lang daw muna kami kakain. Pag pumasok nga nga sa Rico's ay yung dulo nun ay yung seaside. At dahil nagmumurit na nga si BatangGala ay nilabas ko muna nga siya dito. Mabilisang kain nga lang ang ginawa namin ni Daddy at baka hindi na naman nga namin maabutan ang L R T.
At hanggang dito na lang mga kamaming gala. Kami uuwi na. Salamat sa panonood.